Diwata, lumaki na nga ba ang ulo? Sinagot ni Deo Hareto Balbuena o mas kilalang Diwata ang naging maanghang na patutsada sa kanya ng artista at dancer na si Mystica na lumaki na umano ang kanyang ulo matapos itong maging sikat at kilala sa social media. Nakilala si Diwata dahil sa kanyang negosyo na parisan, lalo na't ito'y naiblog ng mga food bloggers. Umapaw ang suporta sa kanya na nakarating pa sa mga sikat na personalidad, kaya naman lalo pang umingay ang kanyang negosyo. Dahil nga sa kanyang pagiging instant sikat, dinagsa ng mga customers ang kanyang tindahan. Libo-libo ang dumadalaw sa kanyang pwesto upang matikman lamang ang kanyang tinda. Iba ay nagbigay ng mga magagandang review at mayroon din namang bumabatikos. Gayunpaman, hindi natinag si Diwata at lalo pa nitong pinatunayan na masarap at malinis ang kanyang pagkain. Hindi na mapigil ang pagiging sikat ng Pares owner hanggang sa ngayon na siyang nagpakilala pa sa kanya sa mundo ng social media. Nitong mga nakaraang araw lang ay muli naging usap-usapan si Diwata dahil sa malalaking personalidad sa social media na nagbigay ng tulong sa kanya. Nakatanggap siya ng mga regalo at papuri sa mga ito. Hindi na rin maawat ang mga tao sa gustong magpa-picture kay Diwata na labis na rin ikinababahala ng instant celebrity dahil umano ay di na niya magampanan ang kanyang trabaho dahil puro kamera na lang ang nakatutok sa kanya. Sa isang video post ni Mystica, sinabi nito na yumabang na raw sa Diwata at tumaas na ang ere matapos nitong sumikat.
'Di ba? At saka yung itsura niya, mukhang nandidiri na siya sa mga nagpapapicture. <laughs> Oh my God! 'Di ba halatang halata, nandidiri na siya sa mga nagpapapicture. Eh samantalang yung mga namimigay sa kanya, talagang welcome na welcome, talagang igugugol niya yung maghapon o magdamag niyang oras. Pero yung mga tao na pupunta doon para sila ay pipila at para sila ay magpapatronize sa kanyang negosyo, baliwala na lang sila. Hindi niyo napansin yun? Tingnan niyo lahat. Tingnan niyo kasi. Diba? Katulad sinabi ko, ako humahanga ako sa mga tao na talagang nagsumikap tapos talagang pinaghirapan nila ang pera nila. Pero siya, dahil nga sa puro bigay na lang ang binibigay sa kanya, paano pa ako hahanga niyan? Diba? Okay lang sana yon. Diba? Kung hindi ko nakikita na talagang tumaas na talaga yung ere niya at talagang lumaki na yung ulo niya. At sa tingin niya sa mga nagpapapicture, nakakadiri na sila. Hindi niya alam na lahat ng mga to pumupunta, nagpatronize, kaya nga siya yumayaman.
Pansin pa ni Mystica na kapag maliliit na tao ay sinusungitan at tinatarayan niya. Pero kapag mga sikat at malalaking personalidad ay pinagsisilbihan niya.
Sa isang video na binahagi ng Facebook page na Vlogger ng Bayan, sinagot ni Diwata ang mga pahayag ni Mystica.
Kapis-pisti ka dito?
Tanggol.
Hayaan mo lang siya. Hindi naman siya importante sa buhay ko. Bakit ko siya intindihin?
Hindi kaya nakikisakay lang yun sa kasikatan mo.
Ano pa? Ano pa ba eh? Hindi na kasi siya napag-usapan.
Importante negosyo.
Ang importante sa akin, business ko.
Parang ginagawa ka niya ng mga stepping stone para makabalik sa...
Para pag-usapan na naman siya kasi wala na eh. Oo, laos na in madaling salita. <laughs>
Ang kanyang tugon, hindi mahalaga sa kanya ang opinyon ni Mystica, ang pinahahalagahan anya niya sa ngayon ay ang kanyang negosyo. Ang palitan ng mga pahayag na ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga tagahanga at tagasubaybay ng dalawang personalidad. Habang ang ilan ay sumang-ayon kay Diwata at sinuportahan ang kanyang pagtuon sa negosyo, may ilan naman na umayon kay Mystica at kinikwestiyon ang pagbabago ng ugali ng negosyante. Sa kabila ng mga kontrobersya, nananatiling determinado si Diwata na ipagpatuloy ang kanyang mga proyekto at negosyo, samantala nasa ibang bansa naman si Mystica at naghahanap buhay doon.